Magkaroon ng ah, ah, bago or magkakatunggali bilang ah, speaker dyan sa Kamara. Kaya nga nagkaroon nga agad ng ah, ah, pirmahan ng pagpapahayag ng ah, ah, suporta kasi baka gusto na mag-move on ng ah, mga bagong set at ah, ng ah, mga mambabatas kasi nakita rin, eh, hindi naman maikakaila na sa mga survey na lumalabas eh talagang kulelat yung kanilang ah, leader, no, na parang ang, ang ah, nangyayari sa lahat ng mga event kahit na sa mga ah, cabinet ah, or sa mga departamento sa executive na mga event ay nandun present ang ah, speaker, pero sa kabila nito eh mababa pa rin ang ah, nakukuha na grado or pagsang-ayon ng publiko sa kanya ah, na sumasalamin sa kabuuan. Kung ganito yung resulta ng ah, grado na binibigay ng taong bayan sa speaker, eh parang may kukonsider kasi siya yung pinaka-representative ng mga representative, ah, E B, baka ito rin yung kanilang nakikita na maaaring magpalit nga ng ah, liderato kasi masama na yung ah, kanilang nagiging imahe.